Grabe ka, Doc. <laughs> Anong masabi mo sa shooting mo, Doc?
Ha? Sige lang, bigay lang kayo ng pera.
<laughs> Bago din sila maglaro, kaya shooting naman daw. Ayun o. Grabe si Doc. Uy! Grabe naman yun. Straight na ata ito. Straight, straight. Ah, wala. Susunod pa, susunod. Sana lang, Doc. Sana lang. Ayaw. Ayaw. Kanina, panipasok eh. Ah, si Papa Derek Ramsey, oh. You know. Derek Ramsey. Grabe naman yun.
Tamo na! Tamo na! Ni Marco naka-video.
Uy, sayang. Tignan natin kung sino mananalo. Si Papa P, si Derek Ramsey, o kaya si Doc. Kaya yung ano, yung representative ng Butuan. Oh, Papa P. Grabe, pasok.
Hindi pwede, oy! Para lang yan eh.
Pasimulan na eh. Hindi pala yung ganun. Una, pag nakashoot ako.
Nagaw ko na nga sila eh. Last na siya eh.
Papa P, isa pa.
Kagulo-gulo mo ko.
Ayo. Ayan na.
Long, long, si Tata sa kausa dong.
Ay, ayaw. Si Mark naman, si Mark.
Ko na iyawa.
Uh.
Oh, last ka na, last ka na.
Tapusin mo na, Doc. Ito na talaga, ito na, ito na, ito na. Bang!
Bawi tayo.
<laughs> Panalo si Doc. Grabe si Doc. Okay, second round. First round, panalo si Doc. Yan, mauna na daw si Papa P. Ayaw pa rin talaga. Seryoso na daw, oh. Practice lang pala yung kanina. Ayun! Ayun, taga-Butuan. <laughs>
Kayang tumbasan ang kahit anong salapi. Kung ano dyan ang mamagitan sa ating dalawa. Kayang tumbasan kahit anong salapi.
Ayaw.
Lamang sila ng 500 sa ganda, 100 sa katawan. Mark! <laughs> Huwag ka maglolo.
Ito yung ano, defending champion natin do, oh. Si Doc Larry. Ayaw. Ayan, si Derek Ramsey, oh. Uy! Papa P. 1 point for Papa P.
Nanalo ka na eh.
Okay. Wala pa. Wala pa nakaka-straight.
Nahirapan ko yan.
Ayan na, nakabutuan.
Kahit na masakit pa ako, naglaro.
Isa rin daw sa mga harang sa shooting eh. Wala, ayaw.
Ron, Ron.
Mark, tumira. Bang! Tapos naman na, Mark. Ganda ng bitaw ni Mark. <clears throat> Tige isa lang.
Ako na po last, ako na po last.
Doc Larry. Bang! Ayan na. Ayan na. <laughs> Patay na. Bago pala yung sapatos ni Doc Larry. Ang ganda. Adidas.
Wala yan, ang ganyan lang yan. Bigyan mo na ko.
Wala pa rin si ano, shooter sa laro. Pero minamalas siya ngayon. Papa P! Bang! Oh. Ayan na. Tatapusin na ni Papa P. Ay, wala pa rin. Ito naman, nakabutuan.
Ay, gago ka.
<laughs> Kinabahan. Dok, ganda ng sapatos mo ah. Saan mo binili yan? <laughs> Mark, tumira. Tapos. Kaya pala, bago pala sa sapatos ni Doc. Eh. Ganda. Ay pa rin. Ernst. Yun, si Doc. Ayo. Cash out na daw, cash out na.
Shoot mo, pag di mo ma-shoot yan, patay yan.
Bang! <laughs> Grabe si ano, Papa P. Opo, kay Papa P naman yung chance na to. Ah, wala na. Wala na, wala na. Si Mark naman, si Mark. Ay, sayang, wala. Kailangan, Mark. Ayun, oh. Mahabol pa yung defending natin. Siya yung panalo kanina. Ayun, oh. Baka sakaling, ano, hati. Bang! <laughs> Grabe. <laughs> Grabe yun, grabe yun. Ay, ayaw talaga patalo. Round 2, dalawa yung panalo. Si Papa P tsaka si, ano, si Doc. Nice one, nice one.
Grabe ka, Doc. <laughs> Anong masabi mo sa shooting mo, Doc?
Ha? Sige lang, bigay lang kayo ng pera.
<laughs>
Lang, sabi.
Oh, round 3 na to, round 3.
Ulo ko.
Nauna na tumira si Papa P.
Ah, di ka pa nagbabayad eh.
Round 3 ng shooting. Ah.
Nagbabayad pala eh. Kaya
Nagbabayad na saan? Ah, los los boy.
Apa kayo?
Si Doc.
Wala si Marco? Wala to.
Lugi pa ka
Uy, grabe.
Lugi pa ka dong? Lugi pa ka? Sugot na lang eh.
Grabe si Doc.
Mirati na ako.
Parang hindi naghugas ng pinggan.
Sa buhok pa lang. Lugi ka na.
Wow! Ah, lugi kag buhok, hindi mo natupong imong buhok.
Oh, sino na? Sino na?
Tira ba?
Ikaw na, Mark.
Landslide ba? Wala, gitaro na yan. Nanay tubig sa bubo.
Ayaw pa rin, Mark.
Ako last no? Wala na. Last out.
Wala.
One down.
Kabutuan, uy. Grabe talaga.
Isa lang yung highlight ko ni Philip ngayon.
Tinalo kayo ni, ano, ni Doc Larry.
Kung gaano yung kinanta ng laro kahapon.
Yeah. Hindi ako nag-video kahapon eh.
Namimili ka ng araw, ito pangit ang laro.
Dayo ka po, di ba boy? Dayo ka po.
Ayan na, si Doc na.
Tanongin mo si Bobo yun.
Doc Larry. Ay, grabe.
Ah, grabe yan, Doc Larry!
Grabe na to. Cash out na daw, cash out na, Doc. Tingnan natin kung may papasok na. Ah, muntik na. Mark na.
Basta bahala sis mo bayad ako bayad.
Ayaw pa rin, Mark. <laughs> Sige lang, sige lang. Taga-Butuan. Tabingi daw yung ring. <laughs> Tabingi nga. <laughs> Ayan, si Papa P. Habol ron, habol. Hati kayo ulit. Oh, pinauna niya si Doc.
Yes. Pat.
Ayaw, ayaw, ayaw.
Dok! Ayaw! Taro nga, Dok!
Ay, yung balak tapusin eh.
Ron, ano na Ron? Ha? Saan?
Ayaw.
Saan? Ano? Tingnan mo muna.
Ah, cash out na to.
Bukas na ba yung alis, Mark?
Beng! May pag-asa pa, Mark.
0-3. Buti ako nanalo ng shooting.
Huwag ka kasi maglolo.
Ayaw, ayaw.
Wala rin
Ay! Sana lang eh.
Marami kasi mga yaw.
Ayusin mo ron. Pangalawang panalo nito. Panalo na ako kanina.
Hati man kayo ni ano? Ito.
Ayaw talaga.
Uy, saan ka na?
Ano dyan?
Ay, balik na! Tumama ka na!
Oo.
Tama na, dinumihan mo pa.
Kapos ka pala kanina, Mark. Sayang.
Yan yung sabi ni ano, Doc Larry ba? Papunta ka pa lang, pabalik na siya.
Iniwan tayo mo. Sige, tapos na plus 5 na.
Eto, hamburger!
Malas ka ngayon, Mark, ah. Burger is akin.
Oh! Mainit na.
Ako yata yung ugma, duwa mo.
Mukhang ano ah.
Ron, ay, Philip.
Ay, sige, idol. Ingat, ingat.
Masaya oras ang Bible verse ugma. No! Masaya oras ang Bible verse ugma. Bible up ba? Sa oras. Ah! Sige, sige.
Ayaw. Uy, sayang. Ganun sana oh.
Wala silang kakaba-kabay pag nagsablay na ako eh.
Cash out na daw, cash out na. <laughs> Ayaw pa rin.
Saling ken kita lang.
Sino kaya mananalo sa round 3? Ay, pasok. Tapusin mo na, Mark. Amen. Sure ball mo, sure ball.
Dating mo dito kasi pag ano
Lakasan mo, Mark. Yan!
Yun, takabutuan. Huling tira. <laughs> Ayaw talaga.
Ano, puro diretso eh.
Tapusin mo na, pre. Baka ikaw na yung ano. Bang!
Paborito!
Doc Larry. Ayaw pa rin talaga. Ako, maunahan pa ata.
Baka ako na. Makakatira mo lang. Ikaw nga dapat last eh.
Ayaw pa rin. Ayaw pa rin, idol.
Ayaw. Ayaw ang pilit.
Na, balik, balik, balik. Wala, hindi tumama sa ring eh. <laughs> Oo.
Tama na sa ring eh. Ay, sa board eh.
Agoy! Agoy!
Bakit tumama naman sa board ah?
Agoy!
Opo!
Agoy!
Mukhang hirap sila ngayon. Hindi katulad ng first round saka second round. Napakadali lang tapusin. Ngayon, nasa huli na kanina pa sila dyan eh. Na-stuck na sila. Ayaw talaga. Tagal ah.
Putang ina talaga, letter no.
Ayaw talaga, Mark. Ikaw na, Doc. Ayan, tatapusin na ni Doc. Tapusin mo na, Doc.
Ay! Ay, cash out!
Ay, wala talaga.
Mataas nga dyan.
Baka si Papa P na to talaga. Ayaw. Kanina pa yan ah. <laughs> Napagod na yung pulso ng dalawang shooter. Mark! <laughs> Palitan yung bola. Papa P. Ay, wala. Doc, anong message mo, Doc? Na message mo? <laughs> Cash out na, Doc. Cash out na. Kaya na daw ulit.
Napagod ka na, Kuya Philip.
Ay, ay, ay! Cash out!
Bang! Grabe! In-straight niya yung ano, tatlong rounds. Kanya talaga lahat. Panalo yung tatlong rounds. Oh, grabe.
Ayoko na.
Ayan, panalo si Doc Lary. Grabe. Tatlong rounds. Shooter talaga, shooter.